Abigail, ano ko yung ate? Ano ko yung ate? Ano mo, yan na yun. O, wala ko yung ate birthday. Oo, oo. Di ka daw pwede mag-dessert tanggat dito? Hindi ko yung ate. Hindi ko yung ate. May kawin, may kawin. Ano ko? Ano ko yung wish ko? Kaya mo siya. Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ano ko? Ano

Papakiakit na nga kambing na yun. Dalawin hindi dito sa akin. Dalawin na Baka gusto mag-alaga ni Papa ng kambing. Teka, may may papa. pa doon. Look! Mami! Bukasodin. At park? Yes. Ano? Ang nakalabang ko <laughs> <shortage> <regarder> Hindi, <laughs> pag dalagyan sa araw ng ano, ng tawag dito. No, ay, ba si Uy, uh, oh, ano ba? Chocolate. Ano bagay nga. Ano ba? Ano na Ano ba? Ano Kailan Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba?